Pumunta si Gerald Anderson sa burol ni Mito Barretto, ang pumanaw na tito ng kanyang ex-girlfriend na si Julia Barretto. Pinost ng isa sa mga malalapit sa mga Barretto na nasa burol ang picture nito kasama ang bida ng Sins of the Father. Kahit nga hiwalay na sina Gerald at Julia ay mainit pa rin ang pagtanggap ng pamilya Barretto sa aktor. Naging maganda nga ang relationship ni Gerald sa mga ito kaya nagbigay siya ng panahon para dumalaw sa tito ni Julia. Matatandaang last week nang magkasunod na naglabas ng statement ang mga kampo nina Julia at Gerald na nagkukumpirma na ilang buwan nang hiwalay ang dalawa. Ngayong week naman ay inako ni Gerald na siya ang may fault kung bakit sila naghiwalay at dinenay niya rin niya ang chikang si Vanie Gandler ang third party. Ano ang sa inyo sa balitang ito?